Balita naman sa mga lalawigan. Ipinag-utos na ng provincial government ng Pampanga na magsagawa na ng house-to-house inspection laban sa mga iligal na POGO. Ayon kay Pampanga Vice Governor Lilia Pineda, nagsimula ng mag-ikot ang mga otoridad nitong linggo. Kasunod ito ng pagkakadiskubre ng mga maliliit na scam hub sa Mexico at Bacolor, Pampanga. Mga Pinoy rin daw ang nagpapatakbo ng mga ito. Muli namang nanindigan na magkaisa ang lahat ng alkalde at opisyal ng Pampanga sa pagtutol at paglaban sa mga POGO.
Hindi po naman daw ho pumalaot ang maraming mga mangingisda kahapon sa harap po ng banta ng China na huhulihin ang mga papasok sa loob ng pinag-aagawang teritoryo, lalo pat hanggang anim na pung araw na umano ikukulong ng China ang mga nasabing individual ng walang paglilitis. Ito'y bahagi na pinatinding aksyon ng China sa pag-aangkin sa karagatan pong sakop nga ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kaya po naman nananawagan ngayon sa Philippine Coast Guard ang ating mga mangingisda na kung maaari ay magpadala pa ng mga ilang pang karagdagang barko sa mga lugar na pinupuntahan ng ating mga mangingisda para sila ay mabantayan.
Patay naman ang magkaangkas na lalaki sa Cebu City matapos mahulog ang sinasakyan nilang motorsiklo mula sa flyover. Dead on the spot ang angkas ng motorsiklo. Sinubukan namang isugod sa ospital ang rider pero idineklara siyang dead on arrival. Base sa investigasyon ng Cebu Traffic Enforcement Unit, pauwi na sana ang mga biktima nang mangyari ang disgrasya. Hindi pa malinaw kung paano sila nahulog sa flyover. Pero posibleng mabilis ang takbo ng dalawa sa may pakurbang bahagi ng flyover. Patuloy ang investigasyon sa insidente.
Patay po naman ang isang tumatakas na kasambahay matapos pong mahulog mula sa bubong ng isang warehouse sa Tagkawayan, Quezon. At ayon sa Lucena City Police, umakyat po sa fifth floor ng kanyang tinutuluyang bahay ang trenta y sais anyos na biktima na si Elias Marites. Mula sa gusali, tumawid sa bubong ng katabing warehouse ang biktima. Pero natapakan ng babae ang sirang bahagi ng fiberglass sa bubong ng naturang bodega kaya siya'y nahulog. Dead on the spot ang kasambahay. At ayon sa investigasyon, gusto nang umalis ng biktima sa kanyang trabaho kaya naisipan niyang tumakas. Patuloy po namang iniimbestigahan ng mga pulis ang pangyayaring ito.
May panibagong hepe naman ang Davao Police Regional Office. Yan po ay si Brigadier General Nicolas Torre the third. Dati siyang hepe ng Quezon City Police District. Itinalaga siya sa Davao kapalit ni Police Brigadier General Aligre Martinez. Inalis sa pwesto si Martinez pero walang malinaw na dahilan kung bakit. Pero nangyari ito kasunod ng paghahain ng arrest warrant kay Quiboloy noong nakaraang Lunes kung saan nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng pulisya at mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Matatanda ang binatikos siya ng ilang malalapit sa pastor, kabilang sina Vice President Sara Duterte at kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.